Ah, <clears throat> dito naman tayo na ngayon ay ang talambuhay ni Alarma P H T V. Pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa talambuhay ni Alarma P H T V. Noong bata pa sila, do, noong bata pa kami ay nasa probinsya. Maliliit pa kami noon, talagang si Alarma P H T V ang kulit talaga niya. Saka hindi pa siya, lalo na nang nag-aaral pa siya ng elementary, di pa siya seryoso sa pag-aaral. Kasi puro ang kulit kasi niya. Lalo na pumupunta siya sa mga maraming mga sagingan, lalaro sila ng bahay-bahay. Ay, ang kamusmusan talaga. Pero nang pumasok siya ng high school, doon niya na na-realize na naayos na yung pag-aaral niya. Hmm, nagtutok siya pag-aaral. Tapos, para makapag ano siya, makapag-baon ang ginagawa niya. Kasi malapit siya sa palayan ngayon, ang ginagawa ko ay nakikiani ako para mayroon akong baon. Yan, ginagawa ko. Kasi mga pinsan ko, yun ang trabaho nila, magsasaka. Tapos ang tatay ko, ganun din. Sama-sama ako sa tatay ko. Yan, para may baon ako. Ah, yan class ang magandang idea sa atin. Sayang ang panahon. So, nung ano, ang nanay ko naman ay nagtitinda lang yan ng ano, nag-iikot siya, titinda. Samantalang ang tatay naman ay nagsasaka. Eh, siyempre, yung mga kapatid ko, nag-aaral ng high school. Kaya, lang kami nag-aaral. Kaya, sinisikap ng nanay ko na makapagtapos kami. Then, nung nakapagtapos na ako ng high school, yun. Sabi ko sa nanay ko, ah, pasok muna ako ng trabaho sa Naga. Doon ako nagtrabaho, nag-experience ako. Tapos, nang nakapag-experience na ako doon sa Naga, probinsya, sabi ko naman sa nanay ko, gusto ko naman pumunta ng Maynila. Yan, nakipagsapalaran ako sa Manila. Yan, kahit anong pinasukan ko doon, nag-training ako sa bilang janitor. Yan. Tapos, pumasok ako ng boy. Basta kung ano-ano lang, experience na ang ginawa ko sa Manila.
Oh, experience ko na pumasok na ako uh, bilang uh, janitor sa S M. Yun, tumagal ako doon, mag-abot ako ng twenty years hanggang ngayon. twenty years ako sa trabaho. Kaya at nagkaroon din ako ng pamilya. Hmm. At nagkaroon din ako ng apat na anak. Eh, sa now, ngayon, uh, single dad ako ngayon. Kaya kailangan talaga natin na ano, sa mga kabataan ngayon, kung wala pang pasok, kailangan na uh, mag-part-time ng trabaho, sayang ang araw kasi. At kung tapos naman sa pag-aaral, kailangan naman na uh, magtrabaho. Kung may mapapasukan, magtrabaho. Kasi sayang ng panahon. Saka isa pa, para unang-una sa lahat ay mabibili mo yung gusto mo. Kaya ang hirap din kasi na ano, nakikitira sa pinsan o ano, iba talaga yung may sarili. Sarili kang tirahan. At isa pa, pag mayroon kang mga katulad ng pag-ibig, sariling ano, yung may pension ka na pang sariling ano, para sa'yo din naman yun. Kaya sayang, sayang ng panahon. Kaya learning yan sa mga kabataan na huwag sasayangin ang panahon na sa pagtatrabaho. Yan. Kaya hindi naman tayo habang buhay na nabubuhay. Kaya para lang sa mga susunod na henerasyon, sa mga kabataan na nakapagtapos, mahirap kasi pag uh, nasa ano lang tayo. Mahirap din ang tambay. Kaya kailangan natin na magsikap, magtiis. At lalo na sa tayo'y nangangamuhan o pumapasok tayo ng empleyado, napakahirap doon. Kasi unang-una sa lahat, iba-iba ang mga ugali doon sa empleyado. Di mo alam. Di mo alam ang mga ugali ng mga empleyado. Uh, yan ang mahirap doon. Mga, mga friends, mga ka-work, pagdating sa trabaho. Kaya kailangan natin ng trabaho. Kaya kailangan natin na pagtiisan o kahit ano yung sinasabi, pagtiisan natin kasi kailangan natin ng trabaho naman. Kasi ang, ang Diyos naman ang bahala niya sa kanila. Kailangan natin ng kasipagan lang. Work first. Kahit anong sinasabi nila, gagawin natin. Oo.
Saka malalampasan natin yan ang mga trabaho na yan, malalampasan. Kasi kung sa ano, pagsubok lang natin yan. Habang tayo nagtatrabaho, nagawa tayo ng paraan na kung anong mas makapag-isip tayo ng ano natin magiging investment natin, sarili natin, kung anong mga plano natin. Ilang oras lang naman tayo sa pagtatrabaho, eight oras. So, matatapos din naman yan. Kaya, maraming maraming salamat din sa aking uh, supervisor na nag-ano sa akin, nag-guide sa akin. Thank you. Maraming salamat. Uh, good job po talaga. Good job. Kailangan natin ng trabaho. Kaya minsan, mas, masakit man isipin, katulad ng pinapalawak mo yung area mo, mabuti. Di mo akalain na ganun ang mangyayari na may naiwan pa palang basura doon. Ang nasa isip mo, wala nang basura doon eh. Kasi na-check mo na lahat doon. At, at isa pa, yung basura na yun, katulad ng boss namin na nandun pa mismo yung basura sa may ibaba ng table. Eh, malinis na malinis yun, umaga pa lang. Inaayos ko na yun. Ang dami kong nakuha ko nakolekta sa basura sa umaga. Kasi sa gabi, maalis kasi ako alas tres. Kaya kinabukasan ko na yan pinipick up lahat. Kasi kung kukunin ko mga alas tres, konti pa lang ang basura, hindi pa marami. Kaya nagulat nga ako eh. Kaya okay lang, kailangan masakit nga sa ano ko, parang hindi ako ma ano sa, sa sarili ko eh. Pero okay lang. Si Lord na ang bahala. Thank you, thank you very much po talaga. Kaya si Lord nagbibigay blessing sa atin. Kaya kailangan natin na sipagan pa ang ating trabaho. Kaya mga huwag kayong susuko. Laban lang. Laban lang tayo sa mga pagsubok. Kaya natin yan. Kaya natin lampasan yan. Ito ang umpisa. Pagpasok ko sa ano, uumpisan ko na talaga to at hindi ako susuko. Basta may uh, pangarap. Hindi naman mahalaga yung ano, hindi naman natin naisipin natin na matanda na tayo. Basta la, habang tayo nabubuhay, may pag-asa yan. Uh, kaya wag, wag tayong mawawala ng pag-asa. Ayos ba? Kaya sa mga sumusuport, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga ka-group o ka-G C dyan, sa Kabats nineteen ninety, thank you, thank you very much sa support.
At mga ka-work, mga ka-guards, siyempre, mga driver, maraming maraming salamat. At mga kasamahan ko sa kasamahan ko sa mga kilala ko o sa ibang mundo o sa abroad man, mga kapatid, mga pinsan man. Uh, welcome kayo mga ka-Jollibee o mga Lazada o Shopee. Maraming salamat. At sa mga bagong uh, pumapasok na mga vlogger, uh, tuloy lang na, tuloy, na, tuloy lang ninyo um, ang pagpasok sa YouTube. Malay nyo, yan ang ating uh, bigla na nating uh, surprisein tayo ng YouTube. Hmm. Diba? Uh, bigla na lang tayong uh, surprise. Uh, kapag tayo kumita na, siyempre tayo naman ang tutulong sa mga tao, sa mga nangangailangan. Kaya pa-more views na lang po. Pa-more subscribe and share lang po. Alarma P H T V po.